Yan mga guys, uh, ikot-ikot naman tayo dito sa kabila. Punta naman tayo doon sa phase three. Ang sobrang ganda talaga ng mga view dito. Grabing views ang uh, Manila Bay. And dito guys, ah, makikita nyo rito yung mga ibon na malapit sa tao, hindi umaalis. Pag binigyan nyo ng pagkain eh, lumalapit. Ayan, kagaya yan. Ayan sila, oh, ang lalaki oh. Ayan. <laughs> Ayan siya oh. Kita natin sa inyo.
Gumagano ka sa lupa, parang alam mo, nasa dagat ka pala. Ibang klase tama nito ah.
Ayan, malaki.
Hindi ako sumako. Kaya ako sumako.
Ayan.
Nutella?
Ayan yung isa mga guys, oh. Ayan oh. Ayan. Pag binigyan nyo rito ng pagkain, lalo pag isda ay lumalapit talaga sila sa tao. Ang ganda. Mababait yung ibon dito mga guys. Ayan, ang ganda ng view rito. Ayan ang cultural center. Ayan. Ayan, ito ang mga view ngayon dito sa Boulevard. Napakaganda. Ito naman parang nasa ibang bansa ka yung uh, forma nito, yung mga halaman dito. Napakaganda. Ayan. Ayan yung mga halaman dito. Ang gaganda. Parang nasa abroad ka lang. Ayan, napakaganda. Naglalakihan ang mga building dito. Ayan. Lakad-lakad lang si Papa Lon dito uh, habang namamasyal tayo kasi uh, nagugutom na rin ako. Hanggang pastry lang tayo mga guys. At uh, uuwi na si Papa Lon dahil gutom na. Ayan, matraffic oh. Ayan.
Yan mga guys, ang sarap dito talaga maglakad dito sa, malapit na tayo sa phase three. Ayan, oh, maluwag ng traffic dito. Ayan, uh, naglalakad tayo dito sa Boulevard at uh, napakaganda, mahangin na malamig ang simoy sa hangin. Kaya lang, ang dami naman mga sasakyan. Ang bibilis na mga takbo. Ayan. Yan mga guys, uh, nandito na tayo ngayon sa phase three. Nandito tayo sa uh, tawag dito yung sa water treatment dito. Ayan. Yung mga nagsasala ng mga maruming tubig. Dito naman, darating naman dito sa Papa Lon. Nag-ikot lang si Papa Lon para may pakita natin sa inyo. Ayan, ang ganda ng mga kwan dyan, may mga halaman. Dati walang halaman ito mga guys ha. Ayan oh. Nilagyan na nila sa halaman. Ayan, napakaganda. At uh, nilagyan din nila ng bakod kasi uh, yung iba din natin mga kababayan, basta lang pumapasok din kasi dito na sabi yung mga nagtitinda-tinda, nagtitinda-tinda yung iba, uh, yung mga dumi na iiwanan. Ayan. Dito ngayon, naglalakad si Papa Lon. Nakakapa, napakaluwag ang traffic ngayon, no? Kanina, traffic doon. Ngayon, wala na, maluwag na. Ayan yung... Doon lang tayo galing sa kabila mga guys. Ayan, doon sa kabila. Ito na yung phase three. Ah, uh, meron pa rin namamasyal dito yung ipakalakad, pero pailan-ilan lang. Ayan, katulad yan, may mga foreigner. Ayan yung mga building na view. Ito yung nagtataas ang view dito sa Manila Bay, sa Roxas Boulevard. Dito naman naglalakad si Papa Lon sa Roxas Boulevard sa Baywalk. Ayan. Yung mga building dito.
Kaya mga guys, nandiyan pa rin yung mga tinanggal na mga boya. Tinambak pa rin dyan. Ah! Yan yung mga yate. Doon ako galing sa kabila. Umikot lang ako doon. Ayan, napakagandang tanawin dito. At uh, meron din dito nagpapainit. Nagtatanggal ng damit sa katawan nila. Ayan. Ayan. Nakago naman. Ngayon, napakaganda. Oh. Walang mga basura guys. Maliban lang dito sa buya na nakatabi, uh, tinambak dito. Kasi hindi natin alam yan. Baka ibalik din yan doon sa dagat. Kasi yan ang tagasala ng mga basura. Yan. Ngayon, lakad-lakad naman dito si Papa Lon. At uh, pagdating ng phase two, tatawid na doon si Papa Lon at uh, uwi na rin. At uh, gutom na. Yan. Ito yung view sa Manila Bay. Napakaganda. Ayan, uh, maluwag naman yung traffic ngayon. Mabilis lang lumusot yung mga sasakyan ngayon. Ayan. Sarap maglakad dito guys kahit sabihin mo mainit. Sarap mamasyal kasi hindi siya, hindi mo ramdam yung init. Kasi ang nararamdaman mo sa balat mo yung lamig na galing sa dagat. Kagaya yan yun. Tahimik ang biwok ngayon. Ayan, nag-stop naman yung mga sasakyan. Kaya mga guys, uh, naglalakad tayo dito. Uh, malapit na tayo sa phase two. Ayan o, yung mga building dito na gaganda ng mga view. Ayan. Yung mga barko doon mga guys, oh, hindi natin makita yan doon sa kabila. Kagaya nung nakaraang araw, pumunta tayo doon sa, uh, pumunta ako doon sa M O A. Hindi yan nakikita yung mga barko. Andiyan yung mga barko pala oh.
Ayan. Lakad-lakad lang si Papa Lon kahit mainit. Kaya mga guys, uh, nandito na tayo sa phase two. Yan, nakikita nyo na yung malaking kanyon dyan. Pero hindi yan totoo ha. Mga naka-display lang yan dyan. Ayan, ganda ng view. Oh. Maluwag na maluwag ang traffic ngayon. Yan, yung mga view dito, napakaganda. Yan yung fountain, oh. Ah, bukas yung tubig. Ito yung ah, phase two. Yan. At tayo uwi na rin dyan. Pag dating natin dito guys, uh, uwi na rin ako. Dahil tanghali na. Yan guys, yung view. Yan, traffic dito. Ayan mga guys, oh. Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo. Uwi na si Papa Lon, tanghaling tapat na. At gutom na rin ako. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, sa mga viewers ko na walang sawa pag suporta sa akin. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye bye!